Magandang umaga po mga kaparmbin. Kumusta po? Yan, ang gaganda na po ng ating mga tanim oh. Yan oh. Hindi po siya nalanta. Gawa ng ang panahon po natin ay makulimlim pa rin po. Kagabi po ay ano, naulan-ulan pa rin po dito. Kaya ayan, ang ganda po ng panahon natin. Salamat po. Thank you Lord. Yan. Talaga pong ano, pinagbibigyan po yung ating ano, mga bagong tanim po. Yan po, kita naman po ninyo, mga buhay na po. Nakakatuwa po ay pag ganyan, yan oh. Mabilis po silang makarecover po ay. Yan. Yung pong dulo, nilagyan po natin ng patubig yan oh. Medyo naiga po yun ay. Kaya tuloy po yung ating hose doon. Silipin po natin. May patubig po kaninang umaga dito po yun, magdamag din eh. Ay bumisita po ako kaninang umaga dito, maagap din. Gawa nang nagpakain po tayo ng baboy diyan sa taas po. Diyan. Ay dumiretso po ako din sa ating taniman. Yan po oh. May tubig na po yan oh. Yan po yung ating patubig po. Malakas pa rin po yan oh. Wala po yan tigil. Mamaya po dito naman. Palitan po. Ha? Oo, yung hose. Hindi. Mamaya uli. Ara naman po yung kabila po. Ayos din po mga kaparmbin. Maganda rin po. Yan. Ay ito pong natira natin mamaya na pong hapon. Para malamig-lamig din ha. Ano? Ang laki agad ano? Tumaas daw po agad ay sabi ni mami. Bali may kasama po tayo ngayon. Si paring Randy naman pre, magandang umaga.
Ngayon lang po nakapasok.
Oo. Sumama ba pare parang mo? Ay ngayon ba?
Puyat. Ha?
Ngayon ba?
Maganda na.
Ayos na ano?
May naputol oh.
Yan.
Hindi ako pasok, hindi maganda pakiramdam ko eh.
Oo nga, yan. Panibagong araw na naman po. Thank you Lord po sa blessing sa araw-araw. At ngayong umaga ay ganun pa rin po. Dito pa rin po sa taniman tayo. Bali ito pong ating tatabasan, lilinisan ay extension po ito ng ating taniman po ng talong. Dito po yung kahapon, yan po. Si Mami pala kasama natin, me.
Hello po.
Yun, naghuhukay na po. Saka yung dalawang aso natin yan po, laging kasama natin si Husky at saka si Brownie yan po.
Bukay ako naglilinis.
Ito naman po ano, yung Na taniman na natin ng talong dati ay
Sabagay, kung may maiwan man dyan, masibulyan, ano.
tataniman po uli natin ngayon. Hahawanan lang po natin. Ang dami po nating pananim pa doon, nasa 5 tray pa po, kaya dito na po natin ilalagay yun.
Naarian naman. Oh, di ba?
Para po mga kaparmbin, oh. Ahay, laki po, oh. Libre na po ang ating merienda din eh.
Dapat pala yung nakagun.
Dapat pala may pangalawit.
Ikaw mo rin ako at ay, sakit tayo, nadadali ng tinik.
Wala nga eh.
Sa liit ko man din ang kamay ko.
Ano, kumusta po kayo mga kaparmbin? Ay, ari po. Di na naman tayo sa bago nating tataniman. Araw-araw po tayo sa ganar eh.
Pare naman po ititimbon lang sa tabi. At saka kukuhain pagka magtatanim. Saka maghihirang.
Sana gagas katiring ko po ay malulugsak naman ang ating pananim pala.
Malulugsak.
Sayang po. Maganda po pala yung ano, tinataniman muna ng kamote. Nabuwaghag po ay oh. Yan ang gara ay.
Balinghoy bagay ano eh.
Ang balinghoy para nakakapayat ng lupa.
Mas anong magaling sumibit ng taba?
Oo. Kalang wari kay may tatamaan, wala man din eh.
Wala mo. Number one talaga yung ano, wala na ang ulo na.
Ano?
Ang balinghoy.
Ito para number 1 sa probinsya yan oh. Kailangan may tanim ng ganito.
Sabi ka nga,
Kahit alanganin parang bigas ay pwede ito pare.
may balinghoy ka lang. Ay, <laughs> may kamutit balinghoy ka lang.
Ano pare?
Sold na. Pwede, ang kamote pwedeng ulam.
Sa kanin.
Oo, ginigisa.
Ay oo, masarap nga pala rin din siya.
Talbos. Pwede.
Oo.
Maglaman, magtalong. <laughs> Pwede ano pare, ang pinakang kanin mo, yung laman. Pinakang ulam mo yung talbos ng kamote rin.
Kalbo.
Ano?
Oo.
Pwede rin.
Para na sa kanya.
Sarap yun.
Balinghoy. Talbos yung ulam, yung laman ng ano, kanin.
Ang kanin.
Oo. Ang dami oh. Maamlay. Yan ang pagkabilis pala nitong kumapal.
Kakunti naman pala ang damo, ano, hindi man ganun karami ang damo.
Ay gawa ng ano ay, katawan.
Magdadama, kaya kamuti.
Ibig ko sabihin na yung kumapapalhalo-halo.
Ay, mga ano, puno. Nasaan ka laman oh.
Ito.
Magpapatik yan, madali pare. Ano pare, pare ko?
Mm. Sigurado.
Dami na yan. Pagpatik na yan. Pare oh.
Hindi makita.
At tayo po naglaga mga kaparmbin ng ating ano, kamote. Mirandahan po natin. Dini lang po sa tabi oh. Yan. At tayo po ay tuloy pa rin po ay. Nakulo na po ari oh. Yawn. Mga kamirinda na po maya maya. Pare, mainit.
Init. Hindi ako.
Pera mo yan. May. Pera. Alawin. Tayo, Cho. Mamadali ka. Ayan, biyanda eh. Biyasong-biyaso po. Oh.
Tatanim ko pala doon sa likod ng iba.
Sa malikod sa atin. Bakit?
Para malapit ang kuhaan. Walang kumakain nga dito ano.
May oh. Uy. Yun. Kamuti.
Ano pa? Ayun, dalawa. Meron pa.
Saan?
Sige dito.
Kamuti po. Panlaga.
At naluto na po yung ating nilagang kamote po. Yan oh. Merenda po. Pre, merenda na. Yan, merenda po mga kaparmbin.
Ako ba?
Oh.
Kung ba't yung binabalatan? Sabi niyo wala nang balatan.
Di ba?
<laughs> Sa akin yung malaki. Para isa lang. Yes na rin.
Ah, kadami yan.
Eh.
Ay, ang hirap kumain.
Magi nga po pala kapag may tanim. Ah, merenda po. May, ano, libre.
Ay ko. Hindi maahon. Ano ba to? Ay, may upuan.
Ay, sawa.
Ano yun?
Aso.
Ah, aso.
Chelsea.
Kala ko yung ano na eh.
Sawa parang malaki.
Oo.
Dadasmagan mo, hindi.
Baka dinali mo yan.
Huwag. <laughs>
Ha? <laughs> Hindi na yung mama rin. Dadapaan na.
Ay, kung almura ng malaki din naman.
<laughs> Hindi.
Ah, pwede rin.
Ah, pwede rin. Tres na iyan.
Diyo, dito.
Hmm.
Husky, oh.
Hmm. Nano yabo para no ano? Wait.
Hmm.
Habang natagal na nalaki ng maigi si Husky, ano, nagkakakamukha na nung aso ni inay, ano. Nagmumukhang husky na, ano.
Hmm. Ang laki ng aso niya, oh.
Alam mo.
Yan.
Oo.
Ay, yung kay inay.
Pare, bibili nga ng dugpod yun.
Hindi na.
Hindi na.
Kanin ang kain. Pero kung yan ay sa puldugpod ang kain, ay mas malaki rin yan.
Hmm.
Ay, maluho.
Masaan nila ang
Daming-daming kanin. Salo na lang sa amin.
Hindi na yung pagpapalaki mo dugpod.
Oh, laki ay, oh. Yan mo.
Hmm.
Di nga lang uli na liliguan sa ilog. Pag nagligo, nasabunan ko pala. Naligo naman ang kusa. Kaya lang ay maganda pa kayo nasasabon.
Bait mo yata yan?
Bak.
Nahawakan.
Oo.
Nahawa ka ng amo. Pag ibang tao, naku.
Ang tapang sa gabi yan.
Pati mga aso doon ay takot. <laughs> Yung mga kasama niyang aso.
Ang laki ay.
Ara po yung ating natabasan. Oh, ah. Nalawak na po. Ano?
Ay, yung mga bata nila ko hindi rin sumama.
Yan oh.
Ang daming kamote pare, ayun oh. Yun po.
Ka-farming,
Meron pa din eh.
tayo ay magbanat ng buto para sa pamilya at para sa kinabukasan natin to.
Iimpisin ko na pare iba. Ito. Kamote pa rin po dun oh.
Oh,
Para malinis ito.
mga ka-farming, magsumikap tayo ng todo para sa pangarap at para sa magandang buhay natin to.
Tingnan mo.
Oh, di naman kailangan ang lahat ng kayamanan, basta't malusog, masigla at masaya, sama-sama tara na, halika na,
Si pare Randy po. Nakuha po ng pananim yan oh. Matanim daw po siya sa kanila.
sumama ka na at magsaya.
Marami dyan pare.
Galing may tanim ano.
Simpleng buhay, buhay probinsya, samahan natin si Kuya Ali
Ay oo. Yan, ito po yung ating na ano. Nagamasan po ngayong hanggang tanghali. Ay malawak-lawak din pare. Ari ano. Yan po oh.
dito sa FarmVin. Halika na, sumama ka na at magsaya.
Utay-utay po, nakakalawak din. Mamaya po yung. Tapos ito pa po.
Simpleng buhay, buhay probinsya, samahan natin si Kuya Ali
Hanggang dyan sa dulo po yan. Sayang po ay bakante po ito.
dito sa FarmVin.
Pare, pare, libreng ulam oh. Lagikway.
Mga ka-farming,
Yan oh.
lumaban tayo sa hamon ng buhay
Lagikway po. Pag isa lang ang kakain, solve na ang ulam nito pare.
makakabit rin natin ang tunay na tagumpay.
Sinabawan, may payless ano. Yeah. Solve na po yan. Paparamihin po natin dito yan. Lagikway po.
Mga ka-farming, kapit bisig at hawak kamay, manalig ka at maghintay at tanggapin ang biyayang walang humpay.
Tara pare. Tayo ay kakain naman po. Si mami po ay umuwi na at gawa ng magluluto po. Ha? Ay sige. Yan, ang panahon po natin ay nag-ambon pa rin po. Pabor pa rin po sa ating tanim.
Kailangan ang lahat ng kayamanan, basta't malusog, masigla at masaya.
Nauulanan po.